Hi! Irashay! Ate, sinurprise mo naman ako!
Hala!
Hello!
Ate, akala ko sino tong madam na to. Ay!
Aray ko! Hindi pa ako madapado. Ano ba yan? Ayan.
Puro kengko yung puto.
Ayan na, vlog na. Ayan na, vlog, vlog na.
Ate. Hello!
Hello! Andito po ako ngayon sa Philippine Restaurant. Si Cindy, ayan, mga kababayan natin.
Kunwari lang, tina.
Magagandang kababayan natin.
Ano kayo?
Ayan ha, naka-vlog na yan ha. Ay, ito pa yung mga magagandang kababayan natin. Hello!
Sabi ko na, naka-vlog ka eh.
Oo, syempre. Walang makontent eh.
Ay, di ba alam mo si Mama ano?
Hey!
Si Mama Higash kami.
<laughs> Hindi, first time. Isang beses lang tayo nagkita, di ba?
Oo, nung birthday ko.
Ah!
Oo, nandun siya nung birthday ko. Mama, nung birthday ko, nagkita kayo.
Ando,
Magkakaupo nga kayo, di ba?
Ay, alam mo naman na ano, alam mo naman, senyor, may ano na, may memory gap na.
Mama, tumabi ka na dyan. I'm sure niya, I'm sure na. Opo na po. Darating si ano?
Sino?
Si SM.
Si Esther? Okay. Sarap naman ng beer.
Ache! Ache!
Sarap, ate.
Oh.
Ache! Pawis mo, Ache!
Kaya nga eh, ate-ate yun. Grabe oh, tingnan niyo mga presyo ng prutas oh. OMG. Look at this. Sengin ng melon. Ayun, oh. Tapos ang dalang kita eh 399 oh. Ayan, hiwa-hiwa na yung sika. Grabe. Ang budo, oh, 999. Tapos ito, ayan, 499. Oh, half gram, 100 gram is 499. Tapos 2,000 siya, oh. Wow. Ang mahal. Tapos sa mga gulay, yan. Tapos ito mga fresh vegetable. Oh. Tomato. Tingnan niyo yung tomato. Wow. Oh. Curry, magkano curry? Kabili nga ng curry. Diyos ko, sambong ang curry, oh. 200, 259. Wow naman. What happened to, nangyari sa Japan?
Ha? Grabe. Tignan niyo yung ampalaya, 199. Nagsawa na rin ako sa ampalaya. Tapos tofu. Yan, makapag-tofu na. Diba masarap na tofu? Moment. Kino, masarap tong kino eh. Kino tofu. Ah, これの方が美味しいな。これやめよう。これこれ。At least eh, nasa ano na siya. Nalagyan na siya. Pwede kahit dyan lang ang kainin ba? Katsuage. Oh. Ano siya? Oh, malaki siya, oh. Ay, pabili nga ng isa. Tapos sibuyas yan. Sibuyas, iranay na. Hindi ko kailangan ng sibuyas. Yan, mga ano. Hotate, yan, mga fresh, oh. Ayan siya, oh. Mga raw fish. Ah. Kaya maiulam. Ano kaya maiulam? Ah, bili na lang ako ng obento. Saan na may chikuwa dito eh. Chikuwa na may keso. Ah, wala siya. Saan na lang meron pala, sa convenience store lang pala meron nun. Pwede siyang pulutan pa. Tapos ito mga meat. Ano kaya bili na lang ako ng ano. Sopa, yan, gyoza. Kaya naman kasi ng gyoza, ng malaking gyoza eh. Bago to ah. Saan gawa kaya ito? No? Ngayon ko lang nakita to ah.
La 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 la. Ta ta ra ta. Ah, kape, makabili ng kape. Wala na pala akong kape. Ito masarap dito eh. Ta ta ra. Tararara, ta tararara. Obento na lang. Bili na lang ako ng obento. Tapos coffee. Ito coffee. Kabili ng kape. Tapos, obento na lang, makabili ng obento. Tararan. Tan, tan. Ito masarap to. Tapos, pan. Kami ng gyunyu. Ang gyunyu nga pala dito, ganyan lang siya. Oh. Hindi katulad sa ibang bansa na talagang galon-galon. Dito hindi siya galon. Ganyan lang. Bakit ito masarap tong gyunyu na to eh. Kaya lang, ang bigat. Pagod. Kabili ng pan. Pan. Tapos siya naman, mga ano yan, mga butter, margarine, cheese. Ayan. Ano siya, oh. Ayan, oh. Donuts. Ano to? Korean? Korean donuts? Katte miyo. Ayan, mga obento. Ito mga, ayan, mga ulam-ulam.
Mga ready-made na yan, mga ulam. Tonkatsu kore. Pabili na tayo ito sa ito lang, mag-isa lang naman yung asawa ko. Yan siya. Tonkatsu. Tapos, ako naman, ano kaya mauulam ko? Ah, これいいね。Mantika siya. お、すごいな、このベーコン。大きい。Ayan, subuta. Oh, subuta. ちょっと考えよう。Hala, wala yung napalagi. Ayun. Buti naman. May pan siya. <laughs> Oh, parang ano to ah. Parang Philippine pan to ah. Ah, ないな。あ、これもいいな。Okay. Ayan, bento. 惣菜お弁当 yan, oh. Ayan, mga obento. Tendon, eto. Shogayaki, subuta, ito hamburger. どうしよう。ね。Ito, to. Masarap to. Sekihan. 久しぶりに赤飯買ってみよう。たこ焼き。Ano to? 塩焼きそば。うん。たこ焼き。たこ焼き買ってきようか。ね。うん、これでいいや。今日の夕飯だ。Ayan. Nandito na namin, magbabayad na ako. Off ko na muna to.
Ano to? Tapos ang bill ko is 3340 yen. Tapos may naipon na point card. Pina-minus ko kaya ang binayaran ko is 2,840. Ganito po dito sa Japan. May point card na ipon, dapat pambili. Kaya pag naipon siya yun, pwede na po siyang gamitin. Tapos ayan, may eco bag. Sandali. Ayan, ganito dito yan, oh. Hindi sila sasakay hanggang hindi kami nakakalabas na arigato. Yan. Dito na ako sa uwi. Sunday kasi ngayon, kaya walang masyadong tao. Yan, tignan niya nyo. Anuhan ng bike. May bayad dyan, ang alam ko. Siguro monthly o day, andyan, oh. Pero mga 6 plus pa lang, oh. Ang dilim na. Talaga, pagtungtong talaga ng ber, ano, September, ganyan. Alam niyo, mga kapatiran, dito sa Japan po, yan, oh. Talaga kahit saan meron yan. Yung mga hindi nakakakita. Yan. Yan yung sign yung aanin ba. Tapos yan. Yan, iba yan ang meaning niyan. Ewan ko lang sa Maynila kung merong ganon. Yan, Well Park. Yan, isa pa, supermarket.
Tapos dito ko pinark yung aking Mercedes-Benz <laughs> na dalawa gulong. May bayad po dito. Eh, ilang hours is 100 yen lang. Yan. Ganyan po dito.
Thank you for watching. Sana po nagustuhan po ninyo ulit ang aking simpleng video at mega mega love out sa inyo pong lahat.
Hindi ka. Okay. Meron ko muna yung bagahe dyan.
Thank you. Ingat po. Bye-bye. See you on my next vlog po. Bye-bye.